Hello mga boss! It's time to maintenance ng aircon. Dahil mahina na ang labas ng hangin ng evaporator, it means sobrang kapal na ng alikabok ng blower compressor at mga copper tube niya ay nagli-leak na rin. Kaya kailangan na niyang ma-prevented maintenance. Dahil eto na yung mga sign na dapat mo nang palinisan ang iyong aircon. Kasi eto yung pinaka-importanteng part ng aircon, kailangan every six months na papalinisan siya para hindi tumaas ang konsumo ng kuryente at para hindi rin agad masira ang inyong aircon. Kaya pag bumili kayo ng aircon, wala po yan sa brand. Pumili po kayo ng akma na capacity na aircon na babagay sa inyong room or bahay. Dahil yun yung pinaka-importanteng part once na naikabit na siya sa bahay at araw-araw na siyang ginagamit. Kaya kapag nakapili na kayo ng tamang capacity at saktong sukat sa inyong bahay na kakabitan ng inyong aircon, saka po kayo pumili ng split type o window type na gagamitin yung aircon sa bahay. Kaya wala po yan sa brand. Disclaimer lang po ah, kasi promo din po ako. Para makabuluhan ang inyong paggamit ng pera sa pagbili ng aircon, piliin nyo ay yung mura at ilaan nyo ang inyong pera para sa mga maintenance. Kaya parang sa mag-asawa lang yan. Kapag iningatan mo, sigurado magtatagal yan.